Magandang umaga po sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa ating butihing principal, Sir Bambino L. Galotera. Mga kapwa guro at kawani, sa ating masisipag at supportive na opisyales ng barangay, mga butihing magulang at tagapangalaga, mga panauhin at higit sa lahat, ang ating mga munting bida ngayong araw, ang mga mag-aaral ng kindergarten. Sa araw na ito, ating saksihan ang isa sa pinakatatangi at pinakahihintay na kaganapan sa buhay ng mga mag-aaral, ang kanilang seremonya ng paglilipat antas sa taong panuruang 2024-2025. Isang araw ng pagbubunyi ng pasasalamat at ng bagong simula. Ngayong araw ay isang napakakulay at makasaysayang araw para sa ating mga munting mag-aaral sa kindergarten. Matapos ang isang taong puno ng tawa, laro, pagkatuto at pagsusumikap, narito na po sila, handa nang sumulong sa mas mataas na antas ng kanilang paglalakbay sa paaralan. Sa ilalim ng temang Henerasyon ng Pagkakaisa, Kaagapay ng Bagong Pilipinas, ating ipinagdiriwang ang mga kabataang handang gampanan ang papel bilang mga responsableng mamamayan, may malasakit, may disiplina, at may puso para sa bayan. Nawa'y ang araw na ito ay magsilbing inspirasyon sa lahat ng naririto na ang edukasyon ay tunay na susi sa pagbabago at pag-unlad. Upang pormal na simulan ang ating seremonya, ating bigyang daan ang pagpasok ng mga batang maglilipat antas kasama ang kanilang mga magulang, ang tagapangasiwa ng paaralan sa pamumuno ng ating principal, at ang mga panauhin sa pamamagitan ng isang maayos na prosesyon. Nawa'y salubungin natin sila ng masigabong palakpakan bilang pagbati sa kanilang pagsusumikap, dedikasyon, at tagumpay.